Yon, good evening mga idol. Update muna tayo para sa gabing ito. Nandito po sa bahaging ito na Basey Road. Ang uh, mapapansin nyo, medyo marami po yung nakaalis ngayong araw na ito. Nakita may mga fill in the blanks. So ibig sabihin, yung mga yung mga walang pwesto na yan, eh, nakabiyahe yan ngayong araw. Sila yung mga nandito ngayon nakabiyahe o nagsialisan na papunta po doon sa reserve area park, no? Meron kasi bumibiyahe ng alas tres ng madaling araw. So papakita ko sa inyo kung nasaan po yung mga truck na ito na bibiyahe ng alas tres. Yun, no? Ayan, napansin nyo, kulang na sila dito. So, ibig sabihin, no, maraming nakakaalis, no? Gaya ng sinasabi ng iba na limang araw na daw po sila. So, masasabi ko na may pagbabago, no? Mula kahapon, nakita ko hanggang dito nga, ayan, no? So, ngayon, wala na, napansin nyo. Hey. Ayan, oh. So, dito na po tayo malapit po sa crossing. So, pag may ganyang lumabas, ibig sabihin, may roro. May rorong dumaong. Alright. Eh, so, may mga duty pa pa sa gabi. Shout out sa bantay, oh. Hey! Yan, chill ride sa gabi dito po. Papasok ng San Antonio, papuntang Amandayehan. Right you. So ay mga idol, nakita nyo yung arko, yung letter A na Amandayehan. Ayan o.
Alright.
So kung mapapansin nyo mga idol, itong pinakadulo na yan ha. Yan o. So ito po dapat sana yung pila ng reserve area. No, mga idol, reserve area. Pero nalaman nalaman natin na lahat ng mga ito na nakapila po sa reserve area ay makakatawid ngayong gabi. Kaya mga idol. So tignan nyo kung gaano sila karami mula doon kanina nung nag-umpisa tayo doon sa may sinabi ko na reserve area. At tignan nyo kung gaano kahaba po yung mga naandyan na trucking mga idol. Ayan, at kung ilan na sila. Okay? So inuulit ko, lahat na yan mula doon sa pinakadulo ay makakasakay pala ngayong gabi, makakatawid ngayong gabi. No, akala ko reserve area lang to kasi may nakalagay oh. Ayan. So yun po kasi yung reserve area mula doon. Pero dito ay lahat pala itong mga ito ay makakatawid ngayong gabi. So paano ko nasabi na lahat yan makakatawid ngayong gabi? Eh napakarami na nila simula doon pa sa dulo, no? Yan, so makikita nyo dito sa loob ng pier kung bakit nasabi ko na lahat ng mga yan na napakarami na nasa mahigit forty plus or fifty ay makakatawid sila ngayong gabi. Yan, tignan nyo naman, no? Sagad hanggang doon sa may pier, no, yung pila, dahil inaayos o sinasalansan yung mga ito na makatawid ngayong gabi, no? Isang roro lang daw to mga idol, isang roro, kaya titignan natin if legit nga ba. Ayan, no, pumapasok na itong isa. So dito tayo dadaan sa gilid kasi hindi tayo pwede makapasok doon, makakagulo tayo sa parking.
Dito tayo sa gilid. So mag-update din po tayo sa nangyayari sa port, no? Mukhang walang nag-overtime ngayon sa port. Okay. Dito tayo lagi napapwesto mga idol. Alright. Oh, ho, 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 ho. Ay. Yun, so may naglo-loading nga. So di nga tayo nagkamali. <clears throat> May nagpapasakay nga sa oras na ito. Ayun, oh. Naglo-loading sila, oh.
thirty-seven mo.
Yun, natatalian na yung bollard. Bollard.
Last trip ini boss nga kuan. Kaluwag ano. So napakaluwag ng Roro na ito mga idol, oh. Tingnan nyo naman yung rampa, oh. Kasya yung dalawang truck. Magkasabay, oh. Nakakapag-backing yung truck sa loob, oh. Lapit tayo. Kaya pala marami yung naandun sa loob. Oh. Luwag, oh. So sa update dito, gagawa tayo short video mamaya. Ayan, oh, mayroon na flooring doon, oh. Luwag nito, no? Mga idol, oh.
So ito po yung Roro na bagong biyahe ngayon. Ito po yung L C T one zero eight zero na kung saan ito ay uh, pagmamayari po ng Sensam um, Shipping mga idol. Ayan, at nagkakarga po ito ng fifty trucks, no? Mga ten-wheeler swing van. Ayan. So dito po ay nakikita natin mula sa labas na nakakapagmaniobra po. Ayan, no? Nakakaikot po sa loob yung isang trucking mga idol, makikita nyo. Sa pagkakalam natin, eight lanes daw po ito sa loob. At grabe, napakaluwag talaga. Okay. So kaya pala lahat ng mga nakapila dun sa labas, gaya ng sinasabi ko, ay makakasakay ngayong gabi na ito, makakatawid ngayong gabi na ito. Ayan, no? So nasa, natanong natin kasi yung in charge dito, ah, tanong natin kung ilan po yung karga nito. Ayan, ang sabi, ah, ito daw po ay magkakarga po ng fifty-one, no? fifty-one ka-trucks la laman nito ngayong gabi. Okay? So biruin nyo, fifty-one ka-truck, kaya pala marami yung nabawas doon po sa labasan, no? Halos maubos nga po sa labasan po yung mga nakapila. So kung ito yung bumibiyahe kada araw, kahit makakabiyahe ito ng dalawang beses o isang beses, ay marami ang mababawas talaga doon po sa parking sa labas, no? Mababawasan po yung traffic. Okay? So mapapansin nyo mga idol, dito sa pier ay maluwag na po yung pier. So yung kabilang side ay pinapatuyo na lang po, no? Pinapatuyo na lang po yung kabilang side para uh, tuluyan nang makadaong dito yung dalawang roro. Tapos meron pang singkwenta na magkakarga, eh di alright na. Ang problema na lang yung daanan palabas. Okay? So sa mga idol naman natin na uh, puro na lang reklamo ang nagagawa sa buhay, keso um, uh, ganito, si ganito, na napakatagal namin sa laot, napakatagal sa ano, tapos yung nangyayari pa ay parang ako pa yung pinagagalitan, no, sa akin pa nagagalit na uh, ganyan-ganyan. So wala po akong power na uh, magawa po yung mga ganyan o wala po tayong kapasidad para sa mga ganyang bagay. Ang sa atin lang, nag-update lang po tayo kung anong nangyayari dito sa port na ito. Okay? So sa mga idol natin, so hindi talaga maiwasan yung mga ganong pagkakataon, no? Ayan, so gaya ng sinabi ko, isa lang po yung rampahan dun sa, Tak- sa Tacloban City, tapos isa lang din yung nakakadaong dito sa uh, Amandayehan. So natural talaga, nahahaba po talaga yung pila, no? O yung pagdaong nyo ay matatagalan talaga. Okay, so kayo po ay nasa anim na ngayon na roro, tapos uh, tigisa lang po yung uh, dumadaong. So magkakaroon talaga ng traffic sa pagdaong sa mga port area mga idol. Ayan, so inuulit ko, wala tayong power na mapabilis yung mga ganyang uh, bagay kasi uh, wala tayo, hindi tayo official ng mga nasa gobyerno. Nandito lang po tayo para mag-update sa nangyayari dito po sa port na ito at sa mga idol nating na stranded. Okay, so sana malinaw po yun mga idol, no? Alright. So sa mga idol natin, no, nung nakaraan na hindi pa nakakatawid po yung barko dito po sa part ng Amandayehan ay yun nga, nagreklamo sila dahil wala daw pong nakakausap, wala silang nakakausap kung sino yung kakausapin nila. At ngayon nag-update po tayo. Ayan, so nagkakaroon po sila ng idea kung ano yung nangyayari doon sa port area. So ngayon naman at nakakapagpatawid na, na kahit papano ay nababawasan na po yung mga pila dito sa pag-stranded kasi napakamahal po ng singil doon sa Calbayog to Ormoc, no? thirty mil. So ang nangyayari, naghahanap sila ng ibang alternatibong madadaanan na mas mura. Okay, at dito po sa part na ito ng Amandayehan sila nagpunta, no? At ngayon na nagpapatawid na ay reklamo na naman, no? Reklamo na naman. So hindi ba talaga naubusan ng reklamo ang Pilipino? Alright. So sana mga idol, nag-get nyo po yung sinasabi kong point na sana ay uh, tis-tis na lang tayo. Magpasalamat na lang po tayo na kahit papano ay nakakapagpatawid na, no? At sana magawan ng paraan ng taga pamahala po ng mga port na mapabilis po, no? Kahit papano dalawa po yung makakadaong sa daungan at mapabilis po, mabawasan po yung oras ng mga trucking sa laot. Alright, so kung nagtatanong kayo, ayan, doon kayo, pwede kayong rumekta sa mga taga P P A o sa taga Coast Guard kung ano po yung sitwasyon sa mga port area. Alright, so dito lang muna yung video natin mga idol, no? Sana malinaw po sa inyo yung sinabi ko rito, no? Uh, wala tayong authority para mandohan o pabilisin yung trabaho ng mga trucking na yan or ang ng shipping na yan. Nandito lang po tayo para mag-update, no? Mabigyan kayo ng uh, idea kung ano yung nangyayari sa mga support dito po sa bandang Amandayehan, no? Okay? So malinaw? Alright. So salamat po. Bye-bye. Hanggang sa susunod nating update.
Ayan.